Magtingin-tingin, mag-ikot-ikot. So ito una nating destination dito sa City Gates dahil malalaki ang aming maleta. Itong outlet store na to, meron siyang locker, pero hindi yan libre, may bayad yan. So ito, kukuha tayo ng large. Yung large daw ay $20 Hong Kong dollars for 2 hours. Parang 140. Pero at least yan, kahit yung maliit na backpack, kasya yan. So okay, magkano si Shirleen? Okay, so yan na daw. Chorba, chorba, chorba. Please pay the rental first. So itatap natin yung ating octopus card. Alright, so yan, nandidak na. And dapat may magbubukas dyan. Ayun. Ayun na, nagbukas na ang ating locker 036. Oh, kasya yata dalawa.
Isa lang.
So yan, okay na yung dalawang maleta namin. Sarado na natin. Ayan, okay na.
Ayaw.